Sir, ito po ay 1.288.
1.2 million.
Yes.
Ano tart ang tatry mo dyan? Ha?
Ano lang, 20 pesos ba?
10 pesos? Dito na kami ni wife sa Angelspizza. Hello guys, dito kami sa SM ngayon. Kasama ko si wife. Magpapa-repair kami ng jacket, ng shorts sa Alter to Fit. Saka later, kami ay pupunta sa SM Store. Bibili kami ng card organizer para sa mga cards ko. Dami ko ng card eh. Kasi pag minsan dadampot ako ng card sa bag, ang hirap-hirap dumampot ng card. So, andito kami ngayon. Alter to Fit. Yeah. Alright. Hello.
Papaano? Zipper? Higaan mo kayo.
So, ayan. Dito na kami sa Alter to Fit, no? Ano tart ang tatry mo dyan?
Ano lang, 20 pesos ba?
Ha? 10 pesos?
Ah, doon?
Oh, bayaran mo muna doon sa counter. Na-try mo kung maswerte tayo dyan, wife. Magkano ba ang ano, jackpot dyan, wife? Yung 10 pesos.
Hindi, kamali ako.
Oo.
Pero ito yun. Thank you.
Try mo kung swerte tayo dyan, wife. Magkano ang jackpot dyan, wife?
77 lang. May pang gano'n ka?
Sana swertihin ka, wife, no?
May pang gano'n ka ba?
Coins. O, ito, third coins.
Ay, ito pala, ito pala.
Oh.
Tara na. Paano ba to?
Kaskis mo lang. Kaskas mo. Yan. <laughs> No, swerte. Ah, swertihin tayo dyan, no?
Banana.
77,000. Tapos, deposit mo sa bangko pag napanalunan natin.
Dapat 7, 7, gano'n?
Pag 77, pag ganun, 770. Pag ganun, 170. Pag ganun, 20. Pag ganun, 777. Pag ganun dapat, no? Pa diagonal dapat.
Ah, 3 sevens in any row, column, or diagonal to the amount shown. Okay.
Wala.
Ganun pa pala.
So, maghanap kami ni Tart ng card organizer para sa...
Saan ba?
Tingnan mo dun sa ano, bilihan ng mga wallet, wife.
Accessories. Accessories.
Oo. 300.
Ha? Pwede ka niyan?
300.
Pwede, sigurado ka?
Pwede na, no?
Ano ba?
<laughs>
39.
Para saan yan, wife?
Sa work, note.
Okay. Bili mo dyan, wife, sa wallet na yan.
Mura lang po.
Ha?
Mura lang.
Okay.
Kano kaya yung ganun?
Hanap na lang tayo ng storage.
Yung ganun drawer. Ay. Kaya lang ko, mahal na yan eh.
Ha? Mahal ba yung ganyan?
Maliliit lang na items ang pwede mong lagay dyan eh.
Ah, sige. Hanap ka na mag-iba. Yan ba gusto mo?
Ano?
Hanap ka ng maganda dyan.
539.
Bili natin yan, uwi na tayo.
Bakit?
Hindi, iwan mo muna yan. Bit-bit ko na yung storage box na to. Ang laki, oh.
Kia Seltos.
Kia Seltos.
Ganda.
Ano? Parang ang ganda ng kotse na yan, no? Parang kamukha siya ng Toyota Raize, no? Excuse me, ma'am. Magkano po ito?
Sir, ito po ay 1.288.
1.2 million.
Yes, sir.
Oh.
Bakit? Nagulat ka?
Ano lang po yan, kaka-launch lang po ng January.
Okay.
Seltos po, yung may naka-highlight po.
Ayan, 1.288.
Ah, wala siyang manual, no? Puro automatic.
Wala pong manual.
Automatic lahat. Okay.
Saguto.
Meron po yun yung may sunroof. Yun po naman po yun eh, 1.688.
Okay.
Yun na yung pinaka-top. Top of the line.
Top of, ano to, second top of the line yata to, eh, no?
1.
Variant po yan.
Ganda yung kulay, no?
Wala pang ganyan, ma'am, sa ano,
Ano to?
Sa
sa ibang
Sa ibang,
market.
brand or sa daan.
oh.
Kundi yan pa lang. Ang alam po namin.
At SUV to, SUV.
Compact crossover.
Compact.
Ah, crossover.
Ah, car na SUV.
Ano pagkakaiba nun?
Parang ganun siya, ma'am.
Mataas na rin po kasi siya eh. Kumpara po sa mga competitor niya, mas mataas po siya na compact crossover.
Okay. Bali, ano nga po ulit, ma'am? Ano pong date ang test drive nyo doon sa Centennial?
February 29 onwards po.
Okay.
Message nyo lang sir ako a day before kayo pumunta para maayos ko po yung schedule.
Okay.
Ah, ito yung number niya.
Opo, Luz po.
Thank you. Luz Biminda
Mabilis na lang. Abadia.
Abadilla. Okay. Thank you, ma'am. Dito na kami ni wife sa Angel's Pizza. So, meron, okay. Ano yung new flavor nila rito? Creamy spinach brushibe. Okay. Sige, wife. Ikaw nang bahala dyan. Pili ka na ng order natin. So, ito guys, ito na yung order namin. Creamy spinach dip. Yung order namin na milk tea ng Figaro.
Di ba?
Try namin ng palabok ng ano, Angel's Pizza.
Itong puntang ko rito, exhibit to ng mga anime collection toys. Mga video games din dito na lumang console ng mga video games dito. Ano? Gaya ng Super Nintendo, no? Saka na bali naghihintay ako ngayon guys dun sa wife ko, kay wife, no? Nagpapaparlor siya ngayon. Bali 8:41 na ngayon, no? Mga siguro na 20 minutes na siya doon. So mamaya papasyalan ko siya doon. Pa-finish na siya. Yan, finish na si wife. Okay. No, good looking na si wife ngayon, no? Ayan. Parang hindi ko nakilala sa wife, lalong gumanda si wife, no? Ano wife, na sobrang ka ng bigay?
Hindi. Tip ko yun.
Ha?
Tip.
Tip. Yay. <laughs>
Bali sir, ano po, 500 na po. Naisama po.
Opo.
Kamsahamnida.
Ka na naman sa vlog mo. Ma'am, thank you. Bukas na lang.
Okay, ma'am.
Let's go. Okay na.
Okay na po, ma'am.
Let's go.
Kamsahamnida.
Ayan si wife, gumanda na. Oh. Ayos. Mas gumanda pa si wife ngayon. Pwede nang sumali sa beauty contest si wife. Diba? <laughs> Uwi na kami ni wife. Punta na kami sa kotse para umuwi. Okay? Kami ngayon ni wife ay pauwi na, no? At nag-enjoy kami ni wife. At namasyal kami. Kumain kami, no? Bumili ng storage box. So, see you on our next vlog. Bye-bye!